Ko na kailangan sumama sa inyo para magkaroon ng ganyan. Nako.
Pare. Actually, ang dali lang sabihin yan, pare, pero ang hirap gawin yan, pare. Kayo ba, pare? Meron ba kayo mga benepisyo katulad ng SSS?
Pare, yung pinaliliwanag mo sa akin, malabo pa sa ng pulis eh.
Open hand. Ha? Ah. Baka mamaya, pare, lunukin mo lahat mga sinabi ko, pare.
Eh,
Tol, kamusta, tol? Ay, tol.
Okay lang,
<laughs> Long time no see, tol, ah. Tara, pasok tayo, tol. Welcome ka, tol. Welcome na welcome ka, tol, sa ano, sa Angkasangga, tol. Ito, kasama na natin si 25%. <laughs> Guys, sobrang excited na rin yung 25%. Nagulat lang siya talaga dito dahil ano, dahil nga ang dami natin naka 107 Angkasangga. Welcome natin siya, guys. Welcome natin.
Lumipat na, lumipat na.
Lumipat na, pare, oh. Lumipat na, pare.
Malakas na, malakas.
Natutuwa nga ako, pare, kasi lumipat na siya sa atin eh.
Malakas na.
Malakas na, pare. Mas pogi siya rito ba? Mas pogi siya sa blue.
Sa pula. Maitim siya dun sa pula.
Oo. Oo, di ba? Thank you po, madam.
Okay naman po sila, sinasabi nila na ito ang Angkasangga Partylist para sa angkas lang. Eh kailan po ba natin kinukuha ng polisiya na para sa angkas lang? Hindi po ba sila nakinabang din sa ginawa natin? Hindi ba? Nakinabang din sila. Pero tanong ko sa inyo, doble plaka, hearing ng modification ng mga motorsiklo, Unity Ride 1, Unity Ride 2, Unity Ride 3, sa EDSA, sa Quezon City Memorial. Lahat yun, lahat ng pinaglalaban natin, lahat ng pinaglalaban natin para sa karapatan at hanap buhay ng kagulong, yung management ng ating mga kaibigan ng mga kumpanya, andun ba sa kalye kasama natin? Lahat? Wala. Marunong ba sila magmotor? May kotse yung mga yun. May kurbata. Hindi ako nagmamalaki. Pero pinaghirapan natin to. Lahat na sabihin mo sa akin, pero huwag mong sasabihin na wala tayong pakialam.
107 now, 107 now, 107 na, Angkasangga. 107
Maraming salamat mga kagulong. God bless sa atin. Pagpalain tayo ngayon tayo.
107 now, 107 now,
Okay? Mga kalas, yung mga nagpapasya
Picture tayo kay Boss George.
Ayan.
Picture mo na, picture!
Hey!
Ano? Kanina? Ano? Hinanap mo si Boss kanina, di ba? Ayan si Boss. Ayan si Boss George. Ayun o. Ayun o, si Boss George. Tara, tara, picture tayo. Tara, picture tayo. Tara, tara. Picture tayo kay Boss George. Nahanap ko siya kanina.
Ah, picture.
Guys, sasamahan ko si ano. Ayan guys, pa-picture kami kay Boss George. Okay guys, kakatapos lang guys ng speech ni Boss George. And of course guys, meron tayong picture taking yan kasama yung mga tropa dito. Dami natin guys. Picture tayo, picture. Picture tayo doon. Ayan guys, dito tayo guys. Ang dami natin dito guys. Oh. So, supportahan natin guys, 107 Angkasangga pagdating ng halalan. Suot natin yung 107 Angkasangga jersey. Let's go! Si Boss George. Boss George natin. Nag-iisang Boss George. Alright. Okay. Alright guys, ayan, nakita na sila ni ano, ni Boss George. So, ayan, maraming, maraming, maraming salamat po sa lahat ng mga pumunta. And of course guys, boto natin sa darating na halal 107.
107 na, 107 na, 107 na, Angkasangga 107 na, 107 na, 107 na, Angkasangga 107 na, 107 na, 107 na, Angkasangga 107 na, 107 na, 107 na, Angkasangga, tara na, sama ka, Angkasangga na. Ang totoong may puso, aha, aha, nandyan na, ayan na, Angkasangga na. Karamay mo sa problema, oh, oh. May trabaho dito'y sigurado, sa Angkasangga may sistema.